Yun, good morning. Pabundok muna tayo. Walang, dahil linggo, walang pasok. Pabundok muna. Walang pasok. Ito ba kami sa bundok? Ayan o. Walang pasok. Ito kami sa bundok. Tingnan mo nga, Martin, kung nalock yung motor. Yung manibela, galaw naman kung nalock ba. Baka hindi ko nalock. Ayan na yung kasama ko, oh. Kulit. Galawin mo yung ano, manibela, galawin mo. Yung manibela, yung gano'n, ganunin mo. Ay, sus! Baka. Nandito kami sa bundok. Yung manibela. Alam mo yung manibela? Manibela, alam mo? Ay, nako. Sakang ano eh. Puro kasi di, sa bundok. Ayan o. Pasyal sa bundok dahil walang pasok. Bundok. Yan ang kasama ko. Makulit. Ang kasama ko, oh. Kulit, sobrang kulit. Andito tayo sa bundok. Ah, malinis na. Tanim na. Taniman. Tayo sa bundok.
Tayo na.
Wala na mga puno, init eh. Ah. Init oh. Dami ng kwan.
Doon na tatlo.
Makuha ka na mamaya sanga. Ilagay sa sampayan. Ano? Artilis. Ay ano? Pilipil. Ay, punta naman kami ng bundok. Kasama ang makulit. Eh, kagating ka ng aso dyan. Daming aso. Ayan, init. Dito kayo sa bundok. Ikot-ikot. Hanap ng gulay. May aso, kamalikot. No! Ayan si Manong. Kita namin. Galing binta?
Ay. Aw, hurot tumpod.
Ana hurot sino, bila akong di mahurot. Unsa man eh?
Ah, tagdugay naman ako na kalimot man ko dito.
Salamat kayo, jacket man siguro na eh.
Dili, t-shirt na.
Salamat kayo.
Kalimot man ko to.
Talbos dong.
T-shirt, ha?
Talbos.
Ah, na, niya lah, ato sa ko dito.
Wala.
Ay, uli na.
Oo.
Ah, balik lang ko niya.
Balik pa. Pagdalag talbos?
Ayaw na, ayaw na.
Ha?
Ayaw na. Tuwa dito ka. Ka namalingke na ko. Di, namalingke na ko.
Wala, namalingke naman eh.
Oo. Unya na lang hapon.
Ah, sige Ah,
Ang balik ko nya. Kaya to tanawon to imong kuan.
Unsa?
Katong imong pangbomba ba kung unsa. Oh.
Water pa mo nandoon sa kwan.
Unya na lang hapon balik ko.
Sige daw. Ah. Yung uli pa man dahil sila, mabalik ka to sila, kuha ra sila to sa mga bata.
Oh, balik to.
Oh.
Balik lang ko nya.
Oh.
Wala man siguro dia binje.
Wala, unya pa to.
Ah. Unya, oh, balik na lang me. Yun. Wala pa lang tao doon sa kubo. Kaya uwi muna kami. Sa lubong. Uwi muna kami. Sama si Kulit. Ang mo. Ha? Ang bundok ko. Gulayan. Wala, may taniman na naman ito. Taniman na naman. Ano tayo ng ano, sanga ng kuan. Anong kahoy kay panungkit. Lagyan natin doon sa ano ni tita mo. Ito, ito. Lapad ng ano. Oh, dali mo to. Bitbitin mo. Kay lagyan natin doon sa panungkit ni tita mo. Guys, ito kami sa bundok. Lang, exercise kahit mainit. Yun. Guys, pauwi na tayo kasi walang tao sa kubo. Ang daming aso. Kaya pwedeng tumuloy. Huwag kalimutan mag-follow.